Pangalawa, meron dyan guys na mga gumaganon, yung gumaganyan-ganyan guys. <laughs> Yon. Hello guys, once again, ako na naman to. Nandito na naman mangungulit sa inyo kung ano-ano ng mga lumalabas na mga strategy ngayon guys sa social media para lang magkaroon ng views. So, example na natin guys, napakadami yan. Example na natin guys, may nangaaway. May nangaaway ng bagger. Okay? Viral yan ngayon. So, trending yan. Eh. Kilala nyo na siguro kung sino. Pangalawa, meron dyan guys na mga gumaganon, yung gumaganyan-ganyan guys. <laughs> Yon. Sikat din yon. Tapos, meron din ako mga nakita guys na ano, mahilig maligo. Nakaharap yung camera. Na, naliligo. Tapos, <laughs> tapos gano'n, sabon-sabon, no. Kilala nyo na rin siguro yan. Maraming gumagawa ng ganyan, ano. Tapos meron din dyan guys na ano, mahilig magpa ano, pakita ng mga maselan, yung puwet, yung ay puwet, mali, ba, ay, yung ginaganon, bakat. Oh, ayun. Yan yung mga strategy guys. Tapos meron pa, kung hindi ka mga away guys, meron kang pupunahin ng mga ano, artista, kung ganito.
Stop it. Get some help.
Yun, kilala nyo na rin yun. Ganyan yung mga style guys, di ba? Tapos meron din dyan yung mga mahilig mag-prank, yon, mga idol ko yan guys, yung mga more on comedy, yan, gustong gusto ko yun guys. Tapos meron din dyan yung mga ano, yung mga ginagaya na sa TikTok, kung totoo ba yan, ganon. Yan ang mga strategy guys dito ngayon sa social media. Kung hindi ka mga away, maglabas ka ng maselan. Oo, yun. Kung hindi ka maglalabas ng maselan, maligo ka. Yun, yun, yan. Kung hindi ka maliligo, kumaldag-kaldag ka na. Oh, yun, yun, yun. Ganon guys. Yan ang mabenta dito kay Facebook. So ako wala. Taganood lang ako guys. Ganun lang tayo. Hanggang ano lang tayo, hanggang palautog lang tayo. Manood lang tayo ng mga ganyan. Yan. At least, kahit pa paano, di ba? Hindi tayo mababash ng gaano. Hindi rin tayo pagsasabihan ng mga kakilala natin, eh, ganito ka, ganyan na, di ba? Parang nakakahiya eh, kasi kasama na rin yung personal na buhay mo dyan guys eh, kapag sumikat ka eh. So ako kasi guys, wala akong balak ano, wala akong balak sumikat talaga. Oo, sa totoo lang. Nag-vlog ako dito kasi ang akala ko kasi, gusto ko lang din magkaroon ng extra income, ganun.
Pero wala, basta ayoko sumikat guys kung sakali. Okay na ako yung ganito, yung maglabas ka na lang ng mga salita mo na gano'n, na ito, ganito si viral o gano'n. Chismis lang gano'n guys, pero hindi naman marites ah. So, yun lang guys. Mga strategy ngayon dito sa mundo ng social media guys. Yun.